Ang nangunguna at nag-iisang boses ng bayan, Kabayang Noli De Castro.
Ito, kabayan, halos sa uh, limang daang uh, medical secretaries, medical secretaries mula sa iba't ibang ospital sa Laguna, nananawagan po ng tulong sa hindi pa natatanggap na Health Emergency Allowance. Ay, ganon? Sila din? Grabe naman pala. Grabe pala ang D O H. Tapos sabi ng D O H, wala daw silang budget para pambili ng bakuna para dito sa bagong variant na Flirt. Ay, meron nga daw eh. Di ba? Uh, sa hearing, ay, ang sinasabi po, ay meron silang pera. May pondo sila. Yun ang sinabi nila. Pero nung una, ang sabi, walang pera. Di ba? Nung una, si Secretary, sinabi walang pera, hindi kasama sa budget para pambili ng bakuna. Ngayon sa hearing, sinasabi nila, meron. Ang problema nila, walang mabiling bakuna. Ano ba talaga? Ay, nako. Pag ganyan ang pahayag nyo, may mga nagsisinungaling na dyan. Okay. Ah, nasa kabilang linya po si Miss Chona Enriquez Tobias, ang President ng Medical Secretaries of uh, Health Serve Los Baños Medical Center. Magandang umaga po, Miss Chona.
Magandang umaga po, Sir Kabayan, at sa mga nanonood po ng inyong programa.
Opo. Ano ba ang ibig sabihin kay pag kapag ikaw ay medical secretaries?
Ah, sir, kami po ay medical secretary po. Kami po ay under ng mga individual doctor na nagki-clinic po sa mga hospital.
Okay.
Bali, assistant po kami ng mga doktor. At isa rin po kami frontliner.
Sino? Ayun. Uh, sino ang nagsisweldo sa inyo?
Ah, sir, ang nagsusweldo po sa amin ay yung mga doctors na nagki-clinic sa bawat hospital.
Mga doktor na nagki-clinic. Ibig sabihin, itong mga doktor na ito ay nandyan lang dahil may clinic sila.
Opo, sir.
Hindi ho sila parte ng uh, hospital?
Opo. Ah, parte rin po sila ng hospital kasi po may mga stock stockholder po sila sa mga hospital. Kaya nakakapag-clinic po sila kung saan po yung assign nilang clinic sa araw.
Opo. Ay sino hahabulin ho natin sa hindi na ibibigay na emergency allowance ninyo?
Yun nga po, Sir Kabayan, kaya po ako naglakas loob bilang ah, ah, namumuno sa aming samahan. Ah, kami po ay hihingi ng tulong po sa inyo para po mabigyan po kami ng karapatan po namin. Kasi po, Sir Kabayan, nung time po ng pandemic, kami po ay isa sa humarap sa COVID na yan.
Opo. Oo, nagkakasakit. Oo.
Nagbuwis buhay kasama na aming mga pamilya.
Opo. Opo.
Ay, so, ah, kasama din kayo ng mga nurse na naghahabol ng kanilang ah, medical ah, health ah, emergency allowance?
Yun po, sir, yun po sana po ang hihingi namin ng tulong sa inyo dahil kami po ay frontliner din. Ah, bago po humarap ang mga pasyente sa mga doktor, kami po muna yung haharap.
Oo, siyempre, mag-i-interview, oo.
Opo, sir.
Opo, pero ano, paano, anong inaasahan niyo, sabi niyo, ah, before, um, before itong inter- ah, interview natin, ang alam mo ninyo ay sino magbabayad sa inyo, D O H?
Opo, sir. Kasi po yun sa aming hospital, nakasama po kami nung isang taon, nabigyan po kami ng apat na buwang H E A.
Oo. Oh.
Tapos po yung ngayon, nagkatanggapan po last week, hindi na po kami kasama.
Yun.
Ang sabi daw po, ah, sabi po sa H R namin, ang sabi po ng D O H, na disapprove po kami. Pero nung una po, kami po ay nakasama.
Nabigyan na kayo.
Yes po, yun lang pong hospital na pinapasukan ko. Pero yung ibang medical secretary, wala pong nakuha. Siguro po halos sa buong Pilipinas, hindi po talaga sinama ang mga medical secretary.
Ah, ibig niyo sabihin, kayo nakatanggap dyan sa ospital ninyo.
Yes po, sir. Ah, last year po ng March tenth.
Pero, oh, may ibang ospital na hindi nakatanggap ng mga health emergency allowance?
Yes po, sir.
Ay, sus Mariosep. So, nakatanggap kayo nung una, may hinahabol pa kayo at ang sinasabi, hindi na kayo qualified?
Opo, sir. Kasi hindi daw po kami empleyado ng hospital. <clears throat> Kasi sa doktor po nga kami.
Ayun. Ayun, ang katwiran nila. Ay, ba't lang nila ngayon lang sinabi?
Opo.
Ba't kayo binigyan ng una?
Yes nga po, sir. Kaya umasa po kami na may pondo rin po kami, may pondo po doon para sa susunod. Ayun nga po, naaawa rin ako sa lahat ng medical secretary na hindi po nabigyan ng H E A. Eh samantalang pong buwis buhay po kami nung time ng pandemic na po na yun.
Oo,
Kaya po ako ay humihingi po sa inyo ng tulong na kami po ay inyong matulungan, kabayan.
ayun. Okay, linawin lang ho namin ha. Kayo ba ay empleyado ng ospital?
Sir, hindi po kami empleyado ng hospital.
Okay.
Kami po ay under po kami ng individual doctor.
Ay, kanino kayo? Doktor, ayun. Yun siguro ang kinakatwiran po ng D O H.
Iyan po yung kinakatwiran ng D O H. Kung ano man po yung kanilang reason, eh, hindi ko po alam. Ang aking pong pagtawag sa inyo ay humihingi po kami at kumakatok po sa inyo at pati po kay President Marcos na kami naman po ay bigyan ng pansin dahil kami po ay nagbuwis buhay din po noong time ng pandemic.
Okay, sige. Linawin ho namin yan sa D O H, ha? Maraming salamat po.
Opo, sir. Tulungan niyo po kami, sir. Malaking bagay po.
Opo, opo. Salamat po, salamat po.
Maraming salamat po, kabaya, at pagpalain po kayo ni Lord. Thank you po.
Opo, si Miss Chona Enriquez uh, Tobias, President ng Medical Secretaries of Health Serve ng Los Baños Medical Center. Uh, yung sinasabi niyang uh, ni Robert Mendoza, yung lagi nating ini-interview, ang sabi ho ni uh, Robert Mendoza, Ay, gumagalaw pa. Sandali. Ah, ng Alliance of Health Workers, kasama din dapat sila kung in-endorse sila ng ospital na pinapasukan ng doktor. Ayun din natin na ito, no? Kung na-endorse ba sila. Ayun. Pero sabi daw sa kanila ng D O H, na-endorse ba? Oh, ang sabi naman sa kanila ng D O H, hindi kayo empleyado ng ospital. Individual doctors. Oo nga naman. Pero frontliners nga naman sila. Dapat pala nagbigay sa kanila yung doktor. Oo, kumikita naman yung doktor eh. Di ba? Ay, nako. Percentage ng mga binabayad sa kanila. Ako naman po ang inyong kabayan si Noli de Castro. Kami po ay nagpapasalamat. Nag-iiwan muna ng isang magandang umaga, bayan, at siyempre pasigaw natin araw-araw. I love you, kabayan! I love you!
I love you, kabayan. I love you.